Kuys mga atings, welcome back sa aking channel. At ngayong araw ay may papanoorin tayong bago at of course, Filipino na naman papanoorin natin. Kaya nga ako nagtatagalog. <laughs> So, ang papanoorin natin video is galing sa The Voice UK Kids Edition, and isang Pilipino na naman ang sumali, and wala kasawang-sawa mga Pilipino sa pagsali sa mga singing competition. So, papanoorin natin performance niya sa audition and let's see kung ano yung magiging resulta, di ba? So, with no further ado, panoorin natin video at mamaya ibibigay ko ang opinion ko sa performance ng Pinoy na to. Hindi ko pa alam paano niya. So, go!
There goes my heart
Oh, Joshua ang pangalan niya.
and you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken.
Wow.
Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. And if I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. I'd climb every mountain
Nakatatlong turn.
and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken.
Tignan natin itong isa kung magto-turn rin.
Oh, 'cause I
Pinoy na Pinoy yung mga magulang niya. <laughs>
see that you are the reason.
Pinipressure nila yung isang judge na force lang. <laughs> Hindi talaga artist sa sarili.
Okay, there you go, yung performance ni Joshua. So, wala siyang <laughs> apelyido. So, di ko alam kung anong apelyido niya. Pero definitely, Pinoy yan. From the parents itself, mukhang Pinoy na Pinoy. <laughs> So, magaling siya, magaling siya. Maganda yung boses niya, suabe. Pero, ito, magiging ayos ako ito. Never ko pa ito sinabi. I don't know kung hindi pa, never pa. Or ngayon ko lang, o <laughs> nasabi ko na before pero hindi ko na maalala. Ito yung common na puna ng mga judges. Hindi lang dito sa The Voice UK or sa iba, pero to sa iba pang mga talent shows o singing competitions. At ito rin madalas rin mapansin ni Simon Cowell sa mga Pinoy na sumasali. Naalala ko yung mga comments niya noon na parang walang originality daw yung mga singers ng Pinoy. Kaya hindi siya ganun kahanga. Humahanga siya sa mga Pinoy pero hindi siya ganun ka-believe sa mga Pinoy because of, yun nga, tingin ni Simon, parang walang originality yung Pinoy when they sing. Diba? And let's be honest, totoo naman yung mga sinasabi niya. And nung ibang judges na mostly itong mga amateur singers, they sound like or yeah, they sound like o kinokopya nila yung original version o yung original singers. Kaya nakakasad na, di ba? Kasi ganitong mga competition, hinahanap talaga ng mga judges is yung original na pagkanta mo ng song, and bibihira lang tayo, or should I say ako, para hindi nyo nang sabihin na ako, bibihira lang ang napapanood kong mga singers, Pinoy singers na sumasali sa international na meron silang sariling version o yung nagiging sarili nila yung kanta. Mga example is si Angelica Hill, di ba? Sino pa? Yung sumali sa Ireland's Got Talent, yung Pinoy nurse. Tapos yung first Filipino na nanalo sa Australia, yung X Factor Australia. Sino pa yung mga kwan? Si ito sa Romania, nakalimutan ko yung pangalan niya, yung nanalo sa X Factor, ay no, X Factor ba yan? Yeah, X Factor Romania, di ba? So, ito lang yung ilang sa mga singers na masasabi natin na may originality kapag kumakanta ng song. And I hope sana maging eye-opener to sa mga ibang singers na kapag sumali sila sa mga ganitong international singers, ay singing competition, sana magkaroon sila ng originality. But I'm not saying na pangit ang boses nila or pangit yung performance nila, but yun lang nga lang, di ba?
Magiging malaki yung chance mo na manalo o mag-move on sa mga susunod pang mga round kapag naibibigay mo yung hinahanap ng mga judges na yung originality, diba? <laughs> Originality yun. <laughs> So, ulit-ulit na lang ako. So, originality. Pero ito, balik tayo dito kay Joshua. Magaling, magaling, magaling yung performance niya. And yung mapaturn mo yung tatlo, isang bagay na masasabi na gusto nila yung performance niya. Except yung isa, parang na-pressure lang siya doon sa mga viewers. Pero doon sa, actually, kahit si will.i.am, parang alanganin siya. Maybe because niya, yun yung sinasabi ko kanina na yung parang nakahanap siya ng something na talagang magiging bongga yung performance niya. Kasi, yun nga, halos kasuot niya yung original. So, yun. So, <laughs> ito, yun lang ang opinion ko about sa performance ng audition ni Joshua na isang Filipino. And hopefully, I think this is the first time na mayroon silang UK version sa The Voice UK, if not mistaken. This is the first time or second time. I'm not sure. <laughs> Kasi hindi ako masyadong big follower ng The Voice. So, yun mga ka-quiz, mga ka-quiz a taste <laughs> sa aking opinion sa performance ni Joshua, and I hope sana nagustuhan niyo rin, and I hope sana huwag niyo akong i-bash dito sa sinabi ko. That is my most honest reaction. Well, lahat naman ng mga reaction video ko is honest, pero gusto ko lang, may mga kasi ako, may mga ibang reaction ako na medyo napipigilan kasi nga no, napipigilan, yung parang pinipili ko na lang na huwag sabihin kasi nga dami ako nakukuha ng negative comments. So, there you go. So, kung nagustuhan niyo yung video ko, please comment down below. Like my video and share it sa kung kanino gusto niyo share. And don't forget to subscribe to my channel. There you go. And sana ano kaya mo sa aking manood ng video ko. So, there you go. Bye-bye. Bye-bye.